Meron kaming hinandang negosyo package para sa inyo. Ito po. Magandang araw po, Tatay Rolando. Ako po si SV.
Araw din po.
Sam Verzosa po ako. Kumusta po kayo? Ito ba yung mga anak nyo?
Opo.
Tay Rolando, napakinggan ko po yung storya ninyo and nabilib po ako sa sipag at determinasyon yung gabayan yung pag-aaral nila kahit sa ilalim ng ilaw ng poste. Sino ba yung pangalawang anak? Ikaw ba yon?
Ito po.
Mark, kamusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Tay, bakit napakahalaga ng pag-aaral para sa inyo sa mga anak ninyo?
Kasi yun lang ang yung edukasyon, hindi kailangan manakaw sa iyo.
Alam mo, Tay, alam mo, nararamdaman kita kasi yan din ang sabi sa akin ng tatay ko dati nung lumalaki ako. Kaya ako mismo, nung bata ako, nag-aaral din ako na mabuti. Talagang ginalingan ko, nagsipag ako para matapos ako. Kaya ngayon, natulungan ko na yung mga magulang ko, pati yung mga buong pamilya ko. Kaya ganun din sanang gawin ninyo, okay? So, kaya meron po kami mga hinandang sorpresa at regalo para sa inyo. Handa na ba kayo, Tay? Tara, samahan niyo ako. Meron kaming hinandang negosyo package para sa inyo. Ito po. Tay Rolando, ito po yung negosyo package na regalo ng Dear SV para sa inyo. Mga bagong tools po para magamit nyo sa pagkakarpintero nyo, sa pagsaserbisyo nyo sa labas. Nakita ko, luma na po yung mga gamit ninyo at meron din tayong mga gamit para magawa kayo ng mga dustpan pang sideline po ninyo. At hindi lang po ito ang regalo namin sa inyo, Tay. Tutulungan din namin kayong malagay sa isang service app online para mas dumami po yung mga kliyente ninyo at mga customers ninyo.
Salamat po.
At syempre, dahil nagnenegosyo kayo at nagse-service kayo ng carpentry sa labas at nasa online service app kayo, bibigyan din namin kayo ng bagong cellphone para mas makontak kayo ng mga customers ninyo. At Tay Rolando, hindi lang po kayo yung may regalo. Meron din po kaming regalo, yung Dear SV, para sa mga anak ninyo. Meron po kaming regalong scholarship at allowance para sa kanila, para sa kanilang pag-aaral. At syempre, hindi pa nagtatapos yan. Gusto ko habang nag-aaral kayo, mag-enjoy din kayo. Kaya may mga regalo ko para sa inyo. Ilabas na yung mga bisikleta natin! Ito, Jet, para sa'yo. Mark, ito yung bike mo. At syempre, para kay Ate Rochelle, ito. Pero hindi pa nagtatapos yan. Meron pa kami regalo mga school supplies para sa inyo. Ilabas na yan!
Masayang masaya po. At higit pong pasasalamat ko sa Panginoon. Dahil isa po kayo sa <laughs> naging <laughs> assessor po niya.
Oo naman. Alam mo, kami po dito eh, accessory lang at tumutulong po sa mga kababayan natin. Pero hindi pa ho tapos ang regalo namin. Lahat po kayo may bagong cellphone. Bigay ng Dear SV.
Di ba? May cellphone ka, may cellphone ka para magamit nyo sa pag-aaral. Pero hindi pa rin tapos yan. Meron pa rin kami regalong grocery package para sa inyo. Hindi matatapos ang programang to nang walang grocery package. At sabi ko nga, Tay, lahat ng to kulang pa. Meron din kaming regalong solar panel saka mga monoblock na chairs at table para magamit nyo po sa bahay ninyo. Magkaroon kayo ng ilaw. At syempre, hindi kayo mainitan, lalong-lalo na ngayon, summer, medyo mainit. Para rin sa inyo mga bata, makapag-aral kayo na mabuti, makakain kayo na maayos. Regalo po ng Dear SV para sa inyo po, Tay.
Maraming salamat.
At aasahan ko po, Mang Rolando, na magagamit niyo ito para mataguyod niyo ang inyong pamilya at mas mapalago pa.
Salamat po ng maraming marami.